Yo, yo, mga do! Andito na tayo. Oh. Maglalagay tayo ng tubig dyan. At ang gagawin natin is yung maghugas tayo ng isda. Nahugasan ko na to sa dagat at nabanlawan ko na rin sa tubig, no? Ito yung huli nating isda. Talsik sa mukha. Ayun, oh. Ang dami, panalo. Ayan. So, itong tubig na to mga do, dito natin lalagyan yung ating suka. Ito, yung suka mo, lagyan mo ng suka yang. Tansyahin mo lang yung suka, medyo marami na yon. Grabe na. Marami kasing suka dito sa Amerika eh, kaya deadma deadma tayo dyan eh. Tapos yan, lagyan mo ng asin. Siyempre, nabanlawan mo siya sa dagat. Tapos nabanlawan mo rin ng tubig. Pero maganda dito, yung last na banlaw para malinis na malinis siya. Banlawan mo rin siya ganitong klaseng tubig. Yung ito sa bahay mo na to. Kaya tignan mo, pag binanlawan mo yung isda, no? Yan oh. Pinakita ko na to sa dati ng mga video eh. Pag binanlawan mo, yan oh. Sobrang ano nung isda oh. Yan oh, sobrang kinang niya oh. Yan oh. Wala pa kasing magbibideo sa atin. Sarili ko lang binibideo ko. Kaya nahirapan din ako eh, no? Ayan mga guys, para hindi nagtutulo-tulo. Ayan oh, ang kintab niya lalo oh. Ito kahit matagal mo itong i-stock sa ano mo, sa ref, talaga naman. Mahaba ang buhay ng isda mo dito mga do. Kasi dito, itong isda na to, per season lang to, hindi to lagi nandirito sa ano, sa shore. Kaya hanggat maaari, kung makakahuli ka ng mas marami, damihan mo talaga ang huli mo. Tapos yung iba dito, ginagawa ko rin daing. Papakita ko sa inyo yung dinaing kong ganito mga guys. Kasi may maraming klase ng pagdadaing ito eh. Yung mga, ano kasi dito, langaw, magagaling. Kahit lagyan mo pa ng ano, ng kulambo yung pag pinagtutuyuan mo ng daing. Nako, lalangawin pa rin talaga siya. May mga insekto pa rin pumapasok eh. Kasi mauutak yung mga insekto dito sa amin, ewan ko ba, magagaling sila. Kaya hindi ko pinapatuyo sa ano, sa labas. Ang the best, patuyuin mo sa loob ng ref. Kaso nga lang, pag sa ref, nawawala yung moist niya, kaya sobrang tigas. Ilalabas mo ulit siya sa labas ng bahay mo. Alam mo yun, hindi sa labas, dito lang din sa loob ng bahay mo. Yung bahay mong aircon, panatuyuan mo lang ng isda. Mga ganun ba? So, yun ang, I say, yun ang the best. Nga lang, matagal bago matuyo yung isda. Yung iba kasi nagmamadali. Hindi naman kailangan madaliin yung pagtutuyo ng isda, no? Ayun eh, kung gusto mo yung isda mo na maano, talagang maganda ang tuyo nun guys eh, para mas lalong tumagal. Kasi yan, katulad nito, malaki to, matataba. Pag pinatuyo mo to, liliit to. Papakita ko sa inyo yung napatuyo kong isda, kung saan natutuyo ha. Andali, punta tayo sa ref namin. Nandito tayo sa likod bahay namin, oh. Andito yung ref namin bago. Isang luma ito. Papakita ko sa inyo guys, ito yung tuyo na ano ko, isda. Dito ko sa loob ng ref pinatuyo. Ito siya mga guys, oh, ayan oh, tuyo yan sa loob ng ref. Sobrang tigas nga lang nito. Ibababad, pero pag inuwi mo to ng Pilipinas o kaya ilagay mo sa labas, lalambot din to. Nga lang pag sa loob ng ref, sobrang tigas talaga.
Pero like I said, pag nilabas mo, lalambot pa rin siya kasi magkakaroon siya ng moisture. Katulad nito, yan oh, wala siyang talagang sobrang tuyong-tuyo, as in napaka parang bato. Oh, batong-bato talaga. Yan, kahit matagal yan sa ref mo, kahit magtatlong taon yan dyan, kung abutin ng 3 taon, no? Pero hindi talaga siya masisira kasi sa loob ng ref na dry eh. Nasa loob pa ng ref, ay nako, talagang matagal ang buhay.